Ay, nako, init na naman. So may nag-comment nga sa atin guys, pasukin ko daw yung Kabayan Store. Very lucky kasi ano ko ngayon eh, day off ko ngayon eh. Pasukin ko daw, titignan niya daw kung ano yung yes. <laughs> May ano kasi doon, watermelon na tapakan ko. Kung ano daw yung nasa loob ng kabayan. So tara, samahan niyo ako. Pasukin natin yung Kabayan Store. Pakita ko sa inyo kung ano yung meron doon. Tara! Ko po, ang init. Ganito sa Middle East guys, talaga ka. Pang summer. Aroy, ang init. Sakit sa balat. Guys, kung ikukumpara ko yung init dito sa Middle East, sa init sa Pilipinas. Sa Pilipinas masakit talaga sa balat eh. Talaga. Yung dito naman guys, mainit yung singaw. Parang ganun. Parang kang binoblower ng level 3, ganun. Ganun siya. Pero yung ano, hindi naman siya gaanong masakit sa balat, saka hindi siya nakakaitim. Sa Pilipinas kasi, umaga pa lang, ang sakit sa balat eh. Ganun. Tapos nakakaitim yung ano, yung sikat ng araw. Dito naman, kaya naman, kumbaga, mainit lang yung singaw niya. So malapit na tayo sa Kabayan Store. Kabayan Store. Ayan. Guys, nakapasok na tayo sa Kabayan Store. Unang bubungad sa inyo. Ayan, mga promotion item. Nasa harapan, chocolate, sneakers. Ayan siya. Mga promotion item, honey, then frozen. Ayan siya. So may ice cream dito guys. Tingnan niyo kung magkano lang. Oh, nung nakaraan, naka-promo to 1 real, ngayon 3 real na. Oh. Ay, hindi ito yun. Ito siya, oh. 1 real lang. 1 real. Then, frozen chicken. Ayan siya guys. May 12.50, 11.50. Ito pa. Oh. Yeah, hot dog. Yan siya guys. May 6 real, 11.50, 3.50, 5.50. Tapos dito din, may mga 10 real. Ayan, mga vegetable. Ayan siya. Ito, ang sinasabi ko sa inyo guys, oh. Mga sardines. Kompleto. Pang Filipino store. Ayan. Tapos yung mga combination niya, package. Oyster sauce and vinegar. Ayan. 13 real.
Ayan siya, banana ketchup. 7.50. Ayan, mga dry foods. Ayan. Ah, andito siya. Magic sarap. Guys. 4.50. Ayan siya guys. Then, may mga soft drinks. Ayan. Then, ito, rice and sugar. Meron silang 6 riyal, 2 kilo. And then, 1 riyal for 1 kilo. And ito naman may mga basmati rice, may mga different variety ng rice. Then, syempre pag Pinoy guys, ito, all-time favorite jasmine rice. Yan. So, dito yan sa Kabayan Store. Ayan siya guys. Ayan, mga herbal tea. Lipton. Ayan siya. Rule level. Tapos, ayan, coffee. Ayan, oat milk. Ayan siya guys. Ayan, mga chichiria. Pang Philippine store talaga. Kaya siya tinawag na Kabayan Store kasi syempre lahat ng kabayan na ano na meron sa atin sa Pilipinas, meron sila dito. So ayun. Ayan siya. Ayun guys, may naka-promo din sila na ano, mga 10 riyal. Ayan. Parang Joy yan. Lazim. Ayan. Alam nyo ba yung lazim, ibig sabihin sa Arabic, dapat. Yun siya sa Tagalog. So ayan. 10 riyal. Ayan, mga promotion item nila, mga Downy. Ayan. Dito na ako bibili ng mga ano, dishwashing. Saka Tide. Ayan o. Per kilo. Detergent powder. 3 kilo per 10 riyal. Facial wash. Ayan, for women and men. Ayan siya. Napkins. Napunta ako sa napkins. Then, ayan, mga beauty product. Johnson. Then, toothbrush. Lotion. Ayan siya guys. Bye! You have appliances in App Store? Appliances? In app? Hub? Okay. Guys, dito sa second floor, meron silang appliances. Ano? Tingin tayo ng appliances. Kagabi ko pa ito suot. Kaya. So, yung display nila dito, familiar na familiar sa Philippine display. So, ayan o.
Baggage. Meron dito ang size 24, 55 riyal. Then kettle. Magkano kaya dito? Sa kettle nila meron 35 riyal. Different brand. May 29, 22. Ayan, 22. And 20 riyal. Oh! 15 riyal oh. Grabe, nakapakamura dito guys. Oh. Kettle, 15 riyal. So, ayan. Then torch. Torch light. 85. From 85, right?
79.
Now, 79 riyal. 3 and 1. Then meron din silang blender guys. Nasa 35 riyal. Ayan siya. 35 riyal. Ayan. Mga na ongoing promotion. Then meron din silang shoes. Ayan siya guys. Dami. Meron din sila ito, mga ganito. Then shoes. Ayan, boys and girls and for also for kids. Ayan siya guys. So ayan yung mga request nyo guys. Sabi nyo pasukin ko. <laughs> So ito pinasok ko na. Pakita ko sa inyo kung ano meron sa Kabayan store. So yun siya. Then rice cooker. May rice cooker din sila. Mga ongoing promotion is
This one also rice cooker.
yeah, 49 riyal. How much is very cheapest price?
Yes, 49 riyal. Cheapest price.
This is the one?
This one low price, yes, sir. That one only. Okay.
This is the one.
That one is half liter, 49 riyal.
Yeah. Guys, ito yung 49 riyal nila. Ito yon, right? This is the one. Yeah.
This is 49 riyal.
Oh, for single person.
Single person, 2 person, okay.
So, ayan siya.
Single person.
Then, meron na siyang kasamang steamer. So, ayun guys. And then, meron din sila microwave, oven. May mga comforter din sila doon din. And pillow. Ayan. So, sa mga nagtatanong, siguro kung may maghanap. Yung pillow nila dito, ito carpet. Carpet nila nasa 25 riyal. And then pillow, the cheapest price. Meron dito 25. Ayan. 20, sorry, 22 riyal. Then foam. Ayan guys. Then comforter. Ayan. Meron silang 15 riyal. Then pillow cover. Pillow cover din.
Yes, kilo 2 pieces 7 riyal.
Yeah. Pillow cover. 2 piece, 7 riyal. So, ayan siya guys. Ayan.
Blanket also have blanket.
Fleece blanket, double is single, okay? King size.
This is the double one, no?
This is the single.
Single one.
This is the double, okay?
How much this one?
That one double. Double is 49 price, okay? It's
So sa double nila.
220, 240 size, okay?
Yeah, that's the size of this one.
Size is okay.
Yeah. Then ang lambot niya guys, oh.
Comfortable is okay.
It's very, kahit winter and summer.
Soft. Body blanket, yeah. Spain quality.
Yeah, winter and summer, it's okay.
It's okay, yes. Winter and summer, it's okay.
Yeah, ayan. So, ayan, towel naman guys, kung nag-ano kayo ng towel.
Towel, but towel.
Meron din tayo mga bath towel.
Towel. Shower towel.
15, mga 15 riyal. So, ayun oh, ganda oh. Ang ganda niya oh. It's good materials guys. Then, ito, summer, dahil summer ngayon. Siyempre, meron tayong mga pan, electric fan. So, meron tayong tinatawag na portable electric fan. Andito siya. And then, ito yung mga hang type. Bagay na bagay ito sa mga double bed. Clip. Electric fan. So, ayan siya guys. Ayan. Then, meron din silang TV. Ayan. Speaker. So, yun. Ano pa ba? Ano pa bang, kung sa kitchen accessories naman guys, punta tayo dito sa may bandang gilid. Meron silang kitchen accessories. Eto na. So, ayan. Meron silang mga pichel. Nasa 15 riyal, 18 riyal, 11 riyal. Depende sa sizes guys. So, ayan. May mga plate din sila. So, syempre, habang nagbablog ako, naghahanap na hanap na rin ako ng mabibili ko. So, ayan. So, ayan. Non-stick. Non-stick pot. So, ayan siya. Dito siya. So, di ko mapakita sa inyo yung price kasi may mga display sa harap. Mahirap i-access. So, ayan, mga knife. Knife. So, ako din kasi mahilig din ako sa pagluluto. So, ayan siya guys. Ayan. Ito yung ganito yung set na gusto ko guys. Oh. Ayan. All package na siya. Then, meron na rin siya sa shrimp. Then, ito, 45 riyal din. Tapos, ito. Ito yung pang-slice ko talaga. Hindi ako sanay dito eh. Sa ganito ako sanay. Ayan.
So, ayun guys, napakita ko na sa inyo yung loob ng Kabayan Store. So ayun yung mga mabibili nyo dito sa may Kabayan Store guys. So kung mga nagbabala kayo, pumunta kayo dito sa Kabayan Store. Ayan, dito siya. Sorry. Sa may tapat ng espada na yun. Oh. Yun. Ayan. So ayan siya. So ayun. Sana nagustuhan nyo guys. At visit na kayo.